Guys, so magandang araw, magandang buhay. <laughs> So na ako'y mga display karon guys ha. Unya abangin ninyo unya mag-live mi ani unya. Yon, or display po damo ni. So natay mga Jordan diri, Jordan, Jordan, Loka 1, Adidas. Na daghan ni nga klase atong i-display unya. Naa pod tay mga Jordan 1 diri, mga OEM. So sa mga dili ka afford yung mga original nga sapatos guys. So pwede mo diri. Naa pod tay tag 2,000 diri, gwapo kay nga quality lods. Nara lods oh. So abang-abang unya ha. Oh. Abang-abang unya men. Yun, naa pod tay Black Mamba ha. So unya i-live na to ni, live selling na to ni og ato ning i-display unyang hapon. So mag-video to aniya. So abang-abang sa ako mga video ani nga mga sapatos. So naghapon tay Jordan diri guys. Ayun, Jordan, Jordan. Yon. So sa mahilig diha og mga pachuy-chuy nga mga sapatos. Yon, muna ha. Pachuy-chuy nga sapatos. So for now wala pa ko nag-display kay init pa kay sa gawas. Yon. Yon oh, kita sa gawas init kayo. So akong buhaton karon is mag-repair sa akong cellphone. Yan. Repair sa tag mga cellphone guys. So doble kayod ta ni. Doble kayod ta para mabuhay ng maariba, di ba? So natay mga Nike gyapon diri lods. Yon, natay mga Nike. Mga lukat ta siya nga Nike. So unya display na to na daghan pa ni klase. Yon, natay Kyrie ha. Nay Kyrie gyapon. Nike, na Jordan lalom. So di gyapon ni mawala tong mga ukay, natay mga ukay guys, duha ka sako ng ukay. So napa diri. Yon, natay ukay. So kani nanay nagmine ani ako ang lining. Nanay nagmine ani guys. So hulat na lang ko sa iyang GCash ani. So gimine na ni siya. And then nagulat po ko mo reply ako ang igagaw pod kay murag basig kwaon ni niya akong Adidas nga isa. Yon, Adidas. O gaw, shout out ya gaw. Bikoy Lorcena, shout out o morning imuhang gipangutana ginagdagpila. So gwapo ni siya, gwapo ni oh. Nara, morning ato ang original nga Adidas. So katong atong mga gipang pakita nga naka-carton guys is mga OEM lang to siya. Yon. So kani okay na ni. Ang Jordan nato nga retro. Ang isa na to ka Jordan guys katong tag 1,295 90 na $1,295 is mao tong ako ang gipa-restore. So ang baligya nako ato is 3,000 3,500 to. So ayha na inig kuha na mahuman tong restore, pakita na ko sa inyo ha. So right, balikan na to niya kay hatod man to niya guys, pakita na ko sa inyo ha to. Ato ang Jordan 1. Yon, human na siya restore na. Sinaw na siya men. Oh. Di ba? Yon. Oh, mo nating Jordan 1 guys. Yan, Jordan 1. So, yon. So, kinsay gusto mag-mine, 3.5. 3.5 ni guys ha, itong Jordan 1. So, alright.